Hey, what's up, what's up? Unbox tayo, guys. Ito ay nabudol na naman ako dito sa ano, sa kabilang ano, sa TikTok. Kasi kahahanap ko ng pampatanggal ko ng balakubak. Grabe kasi yung balakubak ko, guys. Tapos naglalagas pa ang aking buhok. Ayan, naghanap ako doon sa kabila ng magpapatigil yung paglagas ng buhok ko at saka pagtanggal ng balakubak. So ito na nga yun. Ayan. Ayan, buksan na natin, guys. Ayan. Wow. Ay, nakabukod pala yung ano. Ayan. Yung kanyang spray. Ay, spray yung ano, tawag no. Susubukan ko to kasi nga grabe ang lagas ng aking buhok. Lagas, tapos ano, tawag nun? Naglalagas siya, tapos nag ano ng balakubak, di matanggal-tanggal. Ilang years ko na tong di matanggal-tanggal yung balakubak ko. Tapos puno na siya ng uban din. <laughs> Kaya ito, ayan oh. Ayan, hindi ko na ipapakita yung brand. Kasi hindi naman po ito sponsor at binili ko lang po ito doon sa kabilang bakod. Charot. Ayan, ang ganda siya. Ang laki na pala oh. Ano, ilang ml to? 500 ml. Oh, 500 ml siya, guys. 500 ml. Ayan, kita dyan. King of Ginger. Ayan. Tingnan natin kung talagang ano to, maganda. Makapagtanggal ba to sa aking balakubak, sa aking buhok. Amoyin ko nga kung mabango siya. Shampoo to shampoo. Parang shampoo na rin siya. Chinese yung kanyang ano, mga sulat-sulat. 500 ml na siya. Amoy ko nga kung mabango. Ay! <laughs> Amoy luya. <laughs> Amoy luya kasi luya man gud diri oh. Luya ko. Shh! Yung aso ko eh. Oh, luya. <laughs> Kaya amoy luya din siya. <laughs> Ang kulit ng aking binili eh. Tingnan natin kung maganda to sa buhok. At i-update ko na lang sa kabilang ano, kabilang bakod. Doon ako mag-upload nito. At dito sa Facebook, nag-share lang ako dito sa unboxing kasi siyempre ano na rin to, content na rin to, guys, content. Kaya dito ako mag-upload nito. At next na ano, papakita ko sa inyo kung talagang natanggal ba yung balakubak nito.
Kung legit ba talaga siya. Eh, subukan natin. Matagal-tagal din to ubusin kaya napakalaki. Thank you for watching. God bless po. Bye-bye. Unboxing time lang to.